Malapit na sa puke. Ano ba yung malapit sa puke?
Malapit na!
Kami. Di ano? Eh di, itlog ng titi ng baboy, Lola.
Malapit na! Malapit na talaga! Malapit na! Malapit na doon!
Ano yung nasa tumbong, Chong?
Malapit na doon!
Tae ng baboy, siyempre. Ano yung nasa tumbong?
Malapit na!
Balahibo sa puwet.
Malapit na doon!
Malapit na talaga. Lalabas na. Teka.
Malapit na doon! Huwag kayong aalis. Malapit na doon!
Malapit na sa tumbong.
Pwede, pwede. Malapit na doon!
Tinggil ng baboy.
O, ito yung huhulaan. Guys, ha, nasa screen. Nasa screen ang huhulaan. Walang maingay. Pag may maingay dyan na co-host, yan yung ano.
Mag-mute ang co-host.
Okay. Start now.
Pagbabayad.
Tao?
Wala ka magil.
Makinig ka kasi. <laughs> Tao, bagay.
Tao!
Oo, hindi lang.
Oh, sorry, sorry. Oh, sorry.
Tao, pangalan ng tao.
Oo, wala, oh, hindi. Ganon, okay. Oh. Sorry, sorry. Ay, Hindi kaya, forgiveness.
Pangalan ng tao.
Wait! Go!
Ulit na, ulit daw. Lola, ang ingay. Pangalan ng tao?
Pwede!
Parte ng katawan ng tao?
Pwede!
Ano ba yan? Parte ng, ano, external? Oh, Lola.
Ay, sagot!
Up, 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 one down. Sa taas ba o sa baba? Taas?
Pwede?
Ano ba yan? Ilong, mata, tainga, ngipin.
No! No!
Ano ba yan? Hindi pangalan ng tao, ha? Hindi pangalan ng tao, ha?
Pwede!
Wala, eh. Ano yan? Ano yan? Lokal?
Oh, sumagot ka, Madam Lola. <laughs> Pwede ba? Pwede?
Ano local?
Madam Lola? Pangalan mo? Vlogger ba to? Vlogger?
Pwede?
Pwede? Nandito sa ano natin, sa live ni Daddy Ray?
Pwede?
Pwede? Kusina Alma TV?
No!
Daddy TV? <laughs>
No!
Chong, Chong!
No!
Oh, Ate loves me.
No!
Madam, Imuterang Lola?
No!
<laughs> Ano ba? Vlogger ah. Sabi mo pangalan ng tao, pwede ah.
Si, si, si.
<laughs>
Yes, yes. Oo pala, oo.
Ano ka? Ano ah, pangalan ko? Ricky Nabi Official. Kabangkel?
Yes!
<laughs> Tama, tama!
Yes! Tama! Tabangkil!
Oh, di ba? Di ba? Ah! <laughs> Ah!
Tama, tama.
Ah! Ah!
Nakakaloka.
Bakit nawala ang daddy?
Pinas ka, Daddy Ray. Ako pa yung talaga sinulat mo, ha? <laughs>
Oh. Sinabi ba niya ang kabangkin? Akala ko Ricky Naibi Official ang sinabi.
Parte daw ng katawan, parte daw ng ano, baba, taas. Paano ko sasagutin yun?
Oh, sumunod. Sinabi ko, kabangkel. Sunod sa Ricky Nabi Official.
Oh, sige, okay na. Ayan ang oras nila.
Ilang minuto?
Ang oras nila, 2 minutes and 32.
Madam Lola kasi tawa ng tawa. Ang tagal sumagot.
2 minutes 32 point.
Ay, hit na, hit in!
Oh, Mimi, kayong dalawa ni Chong.
Alright na.
Break nyo yung 2 point, 2 point.
Wala na, panalo na kami ni Kabangkil.
Sige. Si ano ang maghula, ako ang mag ano.
Ikaw yung oo, hindi, ganon.
Yan. Naamoy ko na si Madam Mimi. Ang bango-bango.
Chong, ilan na? Chong, ilan na rin?
May pangbigas na.
Chong, ilan?
Oh, wait lang, mag-isip lang ako ng dalawa.
<laughs>
Bilis-bilisan mo, Daddy Ray.
Ayusin mo, bro.
Tapos na tayo.
Maghuhula. Sinong huhula?
Si Chong daw.
Si Chong ang huhula.
O, si ako ang huhula.
Sige.
Si Mimi ang oo, hindi. Pwede.
Sige, pwede na.
Sige, sige ha. Wait lang, ayusin ko lang ulit yung timer.
Ako ang sasagot.
Mute tayo ha,
Opo
O, sige.
mute mamaya.
or pwede.
Oo, ikaw sasagot kung pwede.
Oo, hindi lang isasagot mo, Madam Mimi, ha.
Oo, hindi, pwede.
Sige. Oo, hindi.
O, sige, sige, okay.
Pwede.
Dalaga ka pa?
<laughs>
May asawa? May boyfriend? Malaya pa?
Chong, baka kita mo kami ha. Chong, ilan are?
5.
Yun na.
Kita, kita.
Kita nga.
Alright, idol. Wala.
Ha?
Ano ah?
Wala naman butas yan, oh. Oh.
Oh, ready na kayong dalawa.
Ay, pero manipis ito.
Oh, game.
O, kita ko kayo,
Oo.
Bilisan nyo, baka ako'y utosan ng amo ko.
oh.
Oo nga, baka utusan si Chong. Mahigit malakas pati ang kanyang signal.
Ah, ready, ready na.
Bilis ka na.
O, sige. Tahimik ang mga co-host dyan, ha.
Tahong ka na. May shout out.
Oh, mute tayo, co-host.
Tahimik
Mute.
tayo. Okay. Ito ang pahuhulaan ko. Wait lang. Start now.
Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari. Hello. Nasaan na?
Mimi, salita ka, salita ka. Oo.
Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari, vlogger, bayani, artista, gamit.
Oo, pwede.
Mimi, sumagot ka, Mimi.
Ano na? Tao, bagay, hayop, pangyayari. Tao,
Hindi, hindi.
hayop,
Hindi. Oo, pwede.
lugar, hayop, chonggo, chonggo,
Pwede. Hindi. Ay, pwede din.
gorilla, chonggo, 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 gorilla, unggoy.
Umuutot ba yun? Ay, utot ba yun? Ay, utot ba yun? Ay.
Hello, telephone. Hello, hello, hello.
Hindi, hindi, hindi.
Aso, pusa, kambing, gumagapang. Gumagapang lumilipad, lumalangoy. Patay na.
Hindi.
Hello, telephone.
Hindi.
Hindi ko alam kung ano yung, kung para saan yung hindi, at saka yung oo. <laughs> Sa dami na sinabi ko.
Isa-isa lang tanong, Chong. Isa-isa para hindi siya ulit.
Eh, Daddy, may
Ang bilis niyo naman po kasi magtanong.
sige, dahan-dahan. Hayop. Hayop.
Sige na, sige na po.
Okay. Aso, pusa, aso,
Pwede. Ah, pwede din.
poodle,
Pwede din. Pwede.
pusa, unggoy,
Po?
daga.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede. Lahat ng pwede, ah. Kriminal ba yan?
Hindi.
Hayop eh.
Hindi pwede.
Hindi pwede. Aso, hayop.
Ah, pwede din, pwede din po.
Hayop. Aso, pusa,
Sige po, sige pa.
kambing, kalabaw, baboy,
Pwede, pwede.
baboy, baboy, lechon. Kinakain?
Oh, pwede lang po. Pwede, pwede, pwede.
Kinakain? Kinakain? Baboy.
Ay, hindi. Hindi.
Hindi siya kinakain.
Hindi.
Nahuhubad na. Mababa yung ano, teka, tataas.
Pwede.
Ha? Baboy.
Baboy, lechon.
Pwede po, pwede.
Ulam, ulam, ulam ba yan? Ulam? Ulam ba yan?
Hindi, hindi.
Hindi siya ulam.
Hindi.
Nako, mahina talaga ako sa mat, Lola.
Hindi, hindi po. Hindi.
Hindi siya ulam. Parte ng katawan ng baboy. Parte ng katawan ng baboy.
Pwede, pwede.
Ah,
Pwede.
liempo, pata, pige, ulo, teka.
Pwede, pwede, pwede. <clears throat>
Belly, belly, bilbel. <laughs> Pata, buntot, buntot.
Hindi, hindi.
Ano ba yan? Parte ng katawan ng baboy.
Sige po, malapit na, malapit na.
Belly, pato.
Malapit na talaga.
Itlog ng baboy.
Opo, malapit na. Malapit na doon. <clears throat>
Eh, ano ang kasunod? Pit ng baboy, buntot ng baboy. Eh, ano? Puki ng baboy? Puki ng baboy. <laughs>
Malapit na.
Malapit na eh.
Malapit, malapit sa puki.
Tumbong ng baboy.
Nakakaloka ka, Chong!
Ano? Eh,
Nasa puke! Ano ba yung malapit sa puke?
ano magkakami?
Malapit na.
Di ano?
Malapit na.
Eh di itlog ng titi ng baboy, Lola.
Malapit na.
Malapit. Tumbong nga eh, tumbong.
Malapit na talaga. Malapit na.
Gulugod ng baboy. Buntot ng
<laughs> Malapit na doon.
Ano yung nasa tumbong, Chong?
baboy.
Malapit na doon.
Tae ng baboy, siyempre. Ano yung nasa tumbong, di ba tayo?
Malapit na.
Balahibo sa puwet.
Malapit na doon.
Malapit na talaga, lalabas na. Teka, ano yun?
Malapit na doon. Huwag kayong aalis. Malapit na doon.
Singit ng singit. Ano ba talaga?
Kaya yan, kaya. Malapit na doon.
Bituka ng baboy?
<laughs> Bakit napapunta na sa bituka, Chong? Nasa tumbong tayo!
Eh, ano na eh.
Malapit na sa tumbong!
Wait.
Ano ba?
Malapit na sa tumbong.
Pwede, pwede.
Eh di, ano,
Malapit na doon.
tinggil ng baboy.
<laughs>
Tinggil, Lola, tinggil.
Sige pa.
Nasa tumbong tayo, Chong! Ang
Kaya yan.
Na,
Malapit na.
tingin mo, nasa tumbong!
eh, Lola, nasa tae ng baboy, gano'n.
Ano lumalabas doon?
Ay, siyempre.
Eh?
Ano to?
Thailand?
Malapit na!
Eh, ano? Biik.
Malapit na!
Biik. Lola, lumapit kay Lola ko ng biik.
Ano to? Bago ka!
Sumagot na kami ha, malapit na!
Puwerta. Puwerta ng baboy, puwerta.
Chong, bago ka magkatae, anong lumalabas?
Puwerta! Sa puwerta! Puwerta daw, puwerta! Aray ko!
Ano to?
Ano, Lola? Bago ka tumae.
Bago ka tumae, anong lumalabas?
Eh, Lola, ano? Lahat.
No! Pag nakatalikod ka, hindi kayo umupo, anong lalabas sa puwet mo?
Eh, tae. Siyempre.
Ano yung mabaho lumalabas, Chong?
Lola!
Anong mabaho lumalabas?
Ano?
Ipon.
Ano? Ipot! Sabi next sa ipot!
Ipon.
Ano lumalabas sa'yo?
Chong, mahilig ako nito.
Malapit na! Sabi ng pagkain lumalabas sa'yo, Chong?
Tinotelo ko pa.
Utot.
Pagkain?
Utot. Utot. Utot ni loves me. Utot ni loves me.
Ang lakas ng echo ni Loves Me, hindi ko maintindihan.
Utot ni loves me. Utot ni loves me.
Bahala kayo dyan.
Nakuha na eh.
Ha? Sabi kasi ni Madam Mimi, sabi kasi ni Madam Mimi sa baboy.
Utot, malapit na ay tumbong.
Eh, mukha bang baboy? Napaisip tuloy ako kung mukhang baboy sila.
Nasabi ko nga, umutot pang baboy.
Talaga mahulaan yan, Mimek. Napunta sa hayop eh. Kung sinabi mong pangyayari, yun, mahulaan na yun.
Eh, doon ako napaisip eh, kasi hindi naman nautot ang baboy.
Umuutot Di ba umuutot ang hayop?
Kaya na nga sinabi na nga ni Madam Mimi na umuutot ba yung, ano, umutot ba yung kambing?
Nautot yun.
Eh, yun na nga ako nagtataka eh. Ba't sabi niya hayop?
Wala, pwede naman umuutot.
Aray ko.
Ang baho nga ng utot, lalo yung aso, ang baho ng utot.
Tapos yung,
Umuutot ang hayop? Umuutot ah?
Oo, umuutot. Umuutot.
kaya lang, baboy kasi yung sinabi ni ano eh,
Lalo yung aso.
Chong, ang
ni,
Umuutot ang hayop?
pinakamatindi mong sagot. Chong, ang pinakamatindi mong sagot, tinggil.
Hindi ako nakasagot lang na.
Kaya nga sinabi ko na, ano ba yun? Nasa tumbong ba yung tinggil mo, Chong?
Umuutot din ba yung tinggil?
eh, Lola, lahat kasi ng isagot ko, sabi ni Madam Mimi,
Aray ko.
Hindi ako nakasagot ay.
malapit na, malapit na. Parang malapit na yun. <laughs>
Lapit na sa katotohanan yun eh.
Lola, eh, di lahat ng malapit.
Chong, mamaya pagkatapos ng lunch, i-replay mo
Oo.
Oo, malapit.
ha.
Sabi niyo kasi ano, sa tumbong, malapit na talaga yung tumbong.
Oh. Eh,
Ang saya na. Ang saya. Hey, Daddy Ray!
Daddy Ray! DaddyRheyTV! Supportahan niyo! Daddy Ray! DaddyRheyTV! Alright!
Mga loko.